Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sa kanilang pananampalataya, hinahangad ng mga tao na hikayatin ang Diyos na bigyan sila ng angkop na hantungan at lahat ng biyayang kailangan nila. Na gawing alipin nila ang Diyos. Na gawin siyang magpanatili ng isang mapayapa at magandang relasyon sa kanila nang sa gayon, anumang oras ay hindi magkaroon ng anumang sigalot sa pagitan nila. Ibig sabihin, sa kanilang pananalig sa Diyos, kailangan siyang mangako na tugunan ang lahat ng kanilang kahilingan at ipagkaloob niya sa kanila ang anumang kanilang ipinagdarasal. Tulad ng mga salitang nabasa nila sa Biblia. Pakikinggan ko ang lahat ng inyong mga panalangin. Inaasahan nila na hindi hahatulan o pakikitunguhan ng Diyos ang sinuman, sapagkat noon pa man ay siya na ang maawaing tagapagligtas na nagpapanatili ng mabuting kaugnayan sa mga tao sa lahat ng oras at sa lahat ng lugar. Ganito ang paraan kung paano nananalig ang mga tao sa Diyos. Hindi sila nahihiyang humiling sa Diyos. Naniniwala na mapanghimagsik man sila o masunurin, ipagkakaloob na lang niya ang lahat sa kanila ng pikit mata. Patuloy lamang silang naniningil ng mga utang mula sa Diyos. Naniniwala na kailangan niya silang bayaran ng walang anumang pagtutol. At bukod pa riyan, magbayad ng doble. Iniisip nila kung may nakuha man na ang Diyos sa kanila o wala. Maaari lamang nila siyang manipulahin. Hindi niya maaaring basta-basta isaayos ang mga tao. Lalong hindi niya ihahayag sa mga tao ang kanyang karunungan at matuwid na disposisyon na maraming taon nang nakatago, tuwing gusto niya at nang walang pahintulot nila.
Ikinukumpisal lamang nila sa Diyos ang kanilang mga kasalanan. Naniniwala na pawawalang sala na lamang sila ng Diyos, na hindi siya magsasawang gawin ito, at na magpapatuloy ito magpakailanman. Inuutos-utusan lamang nila ang Diyos. Naniniwala na susunod na lamang siya sa kanila. Dahil nakatala sa Biblia na hindi pumarito ang Diyos para paglingkuran ng mga tao, kundi para paglingkuran niya sila, at na narito siya upang maging lingkod nila. Hindi ba ganito ang paniniwala ninyo noon pa man? Tuwing wala kayong nakakamit mula sa Diyos, gusto ninyong lumayo. Kapag may hindi kayo nauunawaan, masyado kayong naghihinanakit at binabato pa ninyo siya ng lahat ng klase ng pang-aabuso. Ayaw ninyo talagang tulutan ang Diyos mismo na lubos na maipahayag ang kanyang karunungan at hiwaga. Sa halip, gusto lamang ninyong tamasahin ang panandaliang kadalian at ginhawa. Hanggang ngayon, ang ugali ninyo sa inyong pananalig sa Diyos ay binubuo lamang ng dati pang mga pananaw. Kung kakatiting lamang ang ipinakikita sa inyo ng Diyos na kamahalan, nalulungkot kayo. Nakikita na ba ninyo ngayon kung gaano talaga kataas ang inyong tayog? Huwag niyong ipalagay na kayong lahat ay tapat sa Diyos, samantalang ang totoo ay hindi pa nagbabago ang inyong mga dating pananaw. Kapag walang sumasapit sa iyo, naniniwala ka na maayos ang lahat at nasa rurok ang pagmamahal mo sa Diyos. Kapag may nangyari sa iyo na di gaanong masakit, bumabagsak ka sa Hades. Ganito ba ang pagiging tapat mo sa Diyos?